Dito na wala yung mga bote. Nasa ilalim lahat ng lamesa. <laughs> Pangilang truck na yan, sir? Pangatlo? O, pangatlong truck na yan, guys.
Sa amin mag-ikot-ikot, libutin ang buong GenSan. Siyempre nagutom kami. Kumain naman kami ngayon sa mamahalin restaurant. Ayan, kasama ko sila Madam Chanel. Tingnan mo naman yung hapunan namin.
Wow!
Ang giant alimango. Ayan, tapos meron kami mga isda. Ang mayaman muna ang atake ko ngayon kasi siyempre sila Madam yung kasama ko. At minsan ko lang ito matitikman sa buhay ko.
Si
Diba, dahil kay Madam.
Fiscal.
Si Fiscal, ayan, kasama namin.
Si General.
Si General, ayan.
Mapans mo sabihin.
Ang sarap ng ulam namin ngayon, kaya kain na tayo. Samahan niyo kami kumain. Sit, alimango, lapu-lapo, ano to? Lechon pata. Tapos siyempre may pansit. At basta daming ulam. Sarap. So ayan, kain muna tayo guys. Samahan muna kami kumain. Sige na, kain na tayo. At siyempre ang reyna ng South, nandun pala sa dulo, nakasite lang. Yun man lang kami basta lapang lang, di ba? Laps lang ng laps. So bukas, balik na ulit tayo sa Pasay. Kain na tayo. Medyo paos na ako.
Magkapatid lang
Sarap.
Only child niya.
Ang sarap ng alimango.
Migrate.
Magkamay na tayo.
Ito ina mo,
Ay, pala may guantes. May guantes naman tayo para hindi naman masyadong nakakahiya.
anak niya?
Di ba ganito pala may guantes.
Okay. Yung sa ano yung court administrator, ay yung administrator mo, kasama namin ba? Andyan pa rin.
Mm.
Pero andyan pa rin siya.
Ang sarap ng alimango.
18 yun, no? Oo, sige.
Sa page po namin sa
Oo, sige.
Yo.
Kuha ng kuha habang nandyan. Huwag mo sabihin na andito sila ma'am mo. Kaya baka nahihiya ka na ano ka.
Go na ng go.
Diyan ko lang. Proud kayo na.
Ayaw ko man.
Magyabang ka ng gusto.
Selfie yung
Sarap.
Anong restaurant to? Bustos po.
Tapos free vlogging pa ang
Seafood market.
Ayan, dito may pala kumain sa Bustos Seafood Market dito sa GenSan. Malapit lang sa Gaisano Mall. Gusto niyong puntahan? Dito lang to sa Bustos Seafood Restaurants. Malapit lang sa Gaisano Mall. Ang sarap ng alimango. Ang sarap lahat. Steam lapu-lapo, alimango, pusit na grilled, may pansit, may crispy pata, lahat nandito dito. Gusto niyong tikman, napakasarap. Bye-bye. Kain muna tayo.
So yung guys, tambay muna tayo dito kay Idol Diwata, no, habang nasa GenSan siya. So hanap tayo ng ma-interview dito guys, no. Ayan si Ading, no, nalipat na siya ng pwesto. No, ayan, dati doon siya sa may sulok, so nilagay siya dito sa bungad si Ading. So hindi pa masyadong maraming tao ngayon guys. So maaga pa kasi, kaya ikot-ikot muna tayo dito sa Pares Overload. Ayan yung mga chicken guys, kung gaano kalalaki yun. Kumain tayo dyan kanina, talagang sobrang solve na solve ka, no? At yung iba nga nagsasabi wala daw lasang yung pagkain ni Diwata. Eh yan po ay ano, hindi naman pares. Plain white na rice po iyan. Kaya walang lasa yung kanin. Ang pares ay meron pong soy sauce o kaya ano yung oyster sauce. Yung pares po na sinasabi. Yan po ay white rice, now plain rice. Kaya wala nga pong lasa. Pero yung sabaw nila may lasa. Yung chicken masarap, solve na solve yung isa. No, talagang saktong-sakto doon sa 100 pesos mo solve ka. Yan si Ading sumasayaw pa. Oh. Kaya napapasaya niya yung mga customer niya. Kaya dito muna tayo guys. So, isa pang sayaw dyan, Ading. Oh, tingnan naman, lambot ng bewang ni Ading. Sayaw-sayaw lang si Ading dyan guys. So, habang nagbibigay ng soft drinks. Ano pa sa inyo? May entertainment na kayo. May free soft drinks pa kayo kay Diwata. Kaya doon sa bahay nagsabing siya ay nag-unreceive lang. Wala pong panlasa yung dila nun. Ayan pa yung isa guys. So, ayan. Mga dancer dito guys, yung mga tauhan ni Diwata eh. <laughs> Ito sila nagsasayaw pag may magandang tugtog. Ayan guys. So, medyo konti pa yung tao dito kaya hindi pa magano'ng kahaba yung pila. So ayan guys. Yan naman yung bulalo. Yan. Solve na solve ka rin sa bulalo guys. Talagang pang tatlong tao na yung ulam na bulalo na yan dyan guys. Kaya solve ka. So ano pang hinihintay nyo dyan guys, no? Dayo na kayo dito kay Diwata para makita nyo yung area niya, kung gaano nakalinis, na komportable na yung kumakain, mga nakaupo. Yan, di katulad doon sa dati niyang pwesto na kung saan saan sila gutter naka pwesto.
So dito, ayan, komportable na. Ayan, ginamit na ni Diwata yung kanyang ihawan dun sa dulo guys. Ayan, at ayan, yung mga tao ni Diwata nag-iikot. Ang hindi ko lang nang napansin ko lang dito guys, no, sa kay Diwata, yung mga bote ng soft drinks na naiipon sa ilalim ng lamesa, ayan oh, nagkalat po. Kaya sana ano, merong umiikot na kumukuha ng mga bote ng soft drink, kasi pag natapakan yan guys ng mga customer, no, pwedeng maaksidente. So maya maya papakita natin guys, ikot tayo dyan. Dapat alternate, no, every 10 minutes o 20 minutes merong umiikot na kumukuha na kolekta, nangongolekta ng ano, ng bote ng soft drinks diyan sa ilalim ng lamesa, nakatambak lang diyan kasi guys eh. So ayan, wala pang masyadong pila. And yung kanyang cashier, si ate, na nag-viral sa akin guys. <laughs> Habang nagsiserve kumakain kasi wala silang time eh. Wala silang time na kumain, wala siyang kapalitan, kaya diyan na siya kumakain. Sa pwesto niya. Kaya dapat ano talaga, consistent kayong lahat, no? Merong palitan o may break time bawat isa, kahit mga 30 minutes o 20 minutes habang kumakain. Ayan guys, o tingnan nyo. Diba? Sarap ng Pares Overload. So yan, hindi pa masyadong marami niyang tao guys. So maya-mayang konti yan. Maaga pa kasi yan guys, mga 8 o'clock pa lang yata yan. Ayan guys, so ang kukulit ng mga masayahin yung mga tauhan ni Diwata. Nakapag-entertain din ng mga customer sila. So yan, mga tao ni Diwata yan guys. Dapat kasi ano, naka-uniform yung mga tao ni Diwata para mabilis mong makilala. Ayan, may mga bago pandating na kakain. So yan, tambay muna tayo dito guys para makita natin lahat yung mga dumarating na tao. Ayan, dito sa gitna. So wala pa dyan si Idol Diwata, no, nasa Gensan pa. So yan, update update tayo dito sa pwesto niya. So mamaya yan dyan, mga 9 to 10 kakapal na po yung tao dyan. Yan, oh, may bago dating na delivery mga water. Ayan, sunod-sunod na yung tao dyan guys kasi nga no, gusto nila makakain agad. No? Kaya yung iba maagang pumupunta, yung iba naman for take out dyan sa may gilid dyan guys. Ayan, for take out na yan dyan.
Yan, yan. For take out yan guys yung iba. Ayan, tinalalaki ng chicken. Sa chicken pa lang, solve ka na. Ayan, yung mga tibote. No, tubig, soft drinks. So, ayan guys, ayan, may mga bagong dating sabaw. Sabaw naman. Yan yung mga bote nakakalat guys. Ayan oh, sa ilalim ng lamesa. Ayan oh. Diba? Ayan. Pwede kasing matapakan ng customer yan. No, at maaksidente yan no, sa ilalim. Kasi ibang customer dyan na nilalagay sa ilalim ng ano yung ano nila, bote. Hindi na nilalagay sa case na nakakalat na. So yan, gusto niya ng tubig. Ayan. Yan yung miracle water ni Diwata. Ayan guys. So kung pupunta kayo dyan, dyan lang siya sa Diokno Boulevard. No, going to SM MOA guys. Dire-diretso nyo lang yan. So maraming salamat po. Bye-bye.